Nawalan ng trabaho? May thirteenth month pay pa ba? Alamin ang inyong karapatan. Share this legal life hack sa mga nakakaranas ng ganitong sitwasyon. Hi, Attorney Chel. Sadly, natanggal ako sa trabaho ng isang buwan. Palapit pa naman ang Pasko. Tanong ko lang po, may makukuha pa ba akong thirteenth month pay kahit tanggal na ako? Opo, may thirteenth month pay po ang lahat ng rank and file employees sa private sector. Basta nakapagtrabaho sa employer ng at least isang buwan. Ibig sabihin, kahit natanggal sa trabaho o nag-resign, dapat may matatanggap pa rin. Pero kung hindi natapos ang taon, hindi rin buong thirteenth month pay ang makukuha. Ang halaga ng maaasahang ibibigay, proportional sa panahon ng inyong serbisyo sa employer. At ganito ang computation. Total basic salary earned during the year over twelve months equals proportionate thirteenth month pay. Ang proportionate thirteenth month pay ay makukuha sabay ng inyong final pay at dapat ibigay ng employer sa loob ng thirty days mula sa date ng pagkatanggal sa trabaho. Kung kailangan ng guidance dito, pwedeng tumawag sa DOLE. Sana makatulong ito magbigay ng konting ligaya ngayong Pasko sa gitna ng hamong inyong hinaharap. And that's our legal life hack for today. Follow for more.